Isang bagay ang hinahanap ko, ang tumira sa bahay ng Panginoon. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng kanyang kabutihan. Maraming salamat dahil kaisa ko rin kayo sa pagpalaganap ng mabuting balita, lalong-lalo na yung pinakasimpleng pagninilay sa araw-araw nating mga pagbasa. Ngayon ay nasa ikalawang araw na tayo sa buwan ng Mayo, araw ng Biyernes, 2025. Napakaganda ng ating mga pagbasa, no? Lalong-lalo na yung ating ebanghelyo ang sinasabi dito. Ayon sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 15, na kinuha ni Jesus ang tinapay at nagpasalamat. Kaya nga, palagi kong sinasabi sa atin palagi, huwag natin kalimutan na magpasalamat palagi sa Panginoon. Marami tayong natanggap na biyaya na hindi lang natin alam. Ito ay bunga ng pagmamahal ng Panginoon. Kung ano man ang ating natanggap, hindi ito dahil sa ating kagalingan, hindi ito sa ating kakayahan, sa ating karunungan, kundi dahil sa walang sawang paggabay ng Panginoon sa atin. Kaya palagiin natin magpasalamat palagi. Amen? Kaya tayo, sa pagpapasalamat natin palagi sa Panginoon, ito yung pagpapakita na tayo mismo ay gusto nating manahan sa piling ng Panginoon. At sana hayaan din natin ang Panginoon na manahan sa ating puso, sa ating isipan, sa ating buong pagkatao. Upang gayon ay palagi nating hawakan ang kabutihan. Palagi natin itong maipahayag saan man tayo, ano man ang ating ginagawa, mangingibabaw ang Kristo na siyang naghahari sa ating puso at isipan. Sana mga kaibigan, pagsikapan natin na makamit ang lahat ng ating minimithi sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan. Pagsikapan din natin na tayo ay mamalagi sa piling ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Butihing Panginoon, alam namin na sa aming kahinaan, hindi mo kami iniwan. Turuan mo kami na sa lahat ng oras, wala kaming pwedeng kalimutan kundi ang magpasalamat palagi sa iyo, ang magpuri dahil sa iyong kabutihan. Ikaw, sa iyong buhay, ipinakita mo na sa marami mong ginagawa, hindi mo nakalimutang magpasalamat palagi sa Ama sa lahat ng mga biyaya at kabutihang ipinadama niya sa lahat ng tao at sa iyo. Sana kami rin ay magpasalamat palagi sa Panginoon sa kabutihan at sa kanyang awa na ibinigay sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.